Good morning po again, si Tito Noy's Vlogs. At sabi ko nga sa inyo, ako yung unti-unting babalik, mga kababayan ko. Pasensya na yung mga ano ha, hindi ko na nasusuportahan. Kasi medyo nag-ano kami, utay-utay na kami. Alam niyo naman yung ano namin, yung kaganapan dito sa amin eh, na medyo malapit-lapit na, mga kababayan ko. Kasama ko pala aking kaibigan si Purdy ah. Hindi siya magko-comment, natatakot siya eh. Alam mo, Purge, yung nangyaring hearing, yung kay Imee Marcos, medyo nakapuntos si Marcos doon, mga kababayan ko, pero siyempre, Purge, kapatid mo yun, eh, pagtatanggol mo pa rin yun eh. Pero nalaman natin na maraming kapalpakan ang ginawa ng admin ni Makoy, ni Bongbong Marcos. Pasensya na ha. Talagang yung pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, minadali talaga. As in, minadali talaga. Kasi biniyahe kagad papuntang Netherlands si The Hague eh. Hindi man lang talaga dumaan sa proper court. Yung sa ano ba, yung hindi dumaan sa Supreme Court, sa lower court, MTC or RTC man ng mga kababayan ko. Kaya nga, minadali niya eh. Ang magagawa na lang siguro ng lawyer ni Pangulong Duterte na si Kaufman, eh, i-contest na yun. Ang problema lang kasi, mga kababayan ko, September 23 pa ang next hearing. Tignan mo, maghihintay pa si Pangulong Duterte ng 5 buwan bago, kasi confirmation ng kaso, Purge, yun eh. Di ba? Crime against humanity, pero 43 lang daw. From 2011 hanggang 2019, 19 daw sa Davao ang na, alam niyo na, nadali, at 24 sa buong Pilipinas daw, yung presidente na ata siya noon. Pero yung hearing talaga yung isang araw talagang ano, marami talagang butas. Nagkaroon ng hand washing. Dumami yung ano eh, Poncio Pilato, yung nag-wash my hands sila. Iba-iba yung claim ni Secretary Boying Remulla at saka yung kapatid niya si Jonvic na nagkaroon ng planning daw. Tapos parang may contradiction na hindi raw sinabi yun. Ang sabi ni Secretary Boying na hindi pwedeng makialam ang ICC rito. And then, suddenly, pwede na rin makialam. At saka yung February 11, may application na ang ICC, mga kababayan ko, na warrant of arrest. Eh, ang problema lang talaga, Hindi pinadaan talaga sa proper court yung Section 59, mga kababayan ko. Kailangan siguro talaga dadaan muna si Pangulong Duterte sa korte nga para pwede siya mag ano, liberty nga eh, temporary liberty, mga kababayan ko. Eh, ang problema talaga minadali eh. O tingnan mo, mag-80 anyos na si Pangulong Duterte. March 28 ang birthday niya po, mga kababayan ko. Kaya medyo nakapunto si Imee Marcos nung kaya lang nagdududa ang mga tao kasi siyempre ang presidente yung ano eh. Kapatid niya si Bongbong Marcos eh.
Mas lamang pa rin yung kapatid oo, kadugo niya.
O siyempre, kadugo mo yun, Purge eh. Kadugo mo yun eh. Pero talagang ano, sabi nga ni Baste eh, pasensya na ha. Eh, hindi man ako nagmumura eh. You are nothing. Wala. Siguro pagtapos ng termino ni Pangulong Marcos, medyo mababang ano yan. Kasi ano eh, nagkaroon ng takipan, mga kababayan ko. Ang sabi pa nga niya na hindi ano, hindi maaresto si Pangulong Duterte. And then suddenly, contradiction, pwede na raw. May sulat nga si Pangulong Marcos kay Inday Sara na hindi namin pababayaan ang tatay mo. O ano nangyari? Wala, ayun. Talagang pinadala niya, lagi nang dinadahilan yung Interpol, Interpol.
So, ibig sabihin sinungaling si ano dun, si PBBM 'no?
O nagsinungaling si Marcos Words. O naghudas at saka nagponcio Pilato pa.
Sinungaling yun, gano'n.
Eh kaya
Siya ba ang may karapatan para i-ano siya, sa Interpol talaga? Siya ba nagdesisyon?
actually sa korte rin eh.
Korte rin ang nagdesisyon niyan?
Oo, sa korte rin, pero kunyari ang korte pinaboran yung warrant of arrest. Si Pangulo Marcos ang pinaka I think last say ni Marcos, pwede nang i-override yung ano ng ano eh. Eh, hindi ko lang alam, i-correct nyo lang ako ah. Or pwedeng i-override ng Supreme Court.
Oh, with the cooperation of President talaga din 'yan.
Oo, wala. Sa administrasyon talagang ano nila, gusto nilang ilabas kagad si Pangulong Duterte para makalusot niya eh. O may mga impeachment pa dyan. Malapit-lapit na si Sara Duterte.
Bato, si Bato, eh,
Hindi, actually, parang ano parts eh, yung sa mga impeachment kung matutuloy at July ah, makakuha na ng sobrang 8 na vote si VP Sara.
Sara.
Acquitted dyan. Kaya yung
Eh, posible yun kasi siyempre, 'di ba?
mga cabinet ni Pangulong Marcos talaga ano, <clears throat> nagtuturoan kay si Año, nag-ano nga eh, nag-deny daw eh. Eh sinasabi kasi ni Jonvic na kasama siya sa planning para mapadala agad si Pangulong Duterte.
Hmm. Hmm.
Yung eroplano, Purge,
Naka-ready na.
naka-ready na at saka chartered yun. Hindi ko na kung sino may-ari nun. Either si Marcos, ang alam ko si Marcos eh. Ginastusan natin si Duterte para mapalabas lang sa ano.
Hmm.
Eh kailangan, Dinala nyo ron sa ano, sa Netherlands, kailangan isund kung ano man magiging desisyon ng Korte Suprema, eh pauwiin nyo. Eh, gagawin ba ni Makoy yun, Birds?
Hindi.
O, hindi. Kaya ano na lang, basta ay boboto ko mga kababayan ko, maski di ko kilala yung tao ni Duterte. Parang protesta yun eh. Protest votes nga, di ba? Ultimo si Ipe, sila Quiboloy, iboboto namin yan. Yung mga ano dyan, yung mga makamarcos, eh ako hindi naman ako nagmumura. O, magsisegue na tayo. Doon nangyari din kanina. Para sa Monday to eh. Yung kanina hearing sa TriCom. Sorry to say this ha, mga kababayan ko ha. Ako'y ayoko dun sa mga congressman po, sa mga sa TriCom.
Hmm.
Sila Abante, sila Paduano, at saka ibang mga congressman doon.
Hmm.
Saka si Johnny Pimentel. Naka-score sila mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit? Eh mga followers ako nila Krizette Chu, si MJ Quiambao, sila Mark Lopez. Hindi ata na diin si Joey Cruz siguro sa next hearing.
Hmm.
Ayun, na ano sila, na boljak sila kasi ang gagaling yung mga tanong ng mga congressman Perds eh.
Hmm.
Oh, nag-apologize sila. Si MJ Quiambao, si Krizette Chu, at saka si Mark Lopez, nag-apologize sila na dapat i-verify muna nila yung mga pinagsasabi nila. Eh kaya, bago sila mag-post, di ba?
Hmm, bago sila maging
Pero mga ano ako, followers nila ako ha. Walang masamang tinabi. Parang lesson na rin yan mga kababayan ko.
eh, parang lumalabas na guilty sila pag gano'n.
Oo nga eh, nag-apologize sila eh.
Eh, hindi, di ba kasi nagko-pondo ka eh.
Eh ako naman, alam niyo, kilala niyo naman ng mga nanonood sa akin, mga kaibigan ko dyan, na ako'y nagkokomentaryo lang at ako hindi nagmumura.
Apologize ka eh.
Sabagay, karapatan naman din na kasi expression yun, part mga kababayan ko eh.
Freedom of expression.
Kaya mag-iingat din tayo mga kababayan ko. Naka-score, sorry ha. Naka-score ang TriCom kanina. Ewan ko lang kung kailan ang next hearing ha. At yung iba naman dyan, yung mga pro-BBM na vlogger na gusto lang mangampanya, wala akong binabanggit na pangalan ha. Pumunta na kayo eh, para sa bagay, karapatan nyo naman din yan eh. Pero si Paduano, eh hanga din ako sa kanya. Kasi si Abante, tinawag na Tan GA si MJ Quiambao. Ang sabi ni Paduano na i-strike out mo yun kasi hindi pa pwede sa transcript. Ewan ko lang kung pwede yun ha. Ayun, ang problema pa rito, umiyak si <laughs> MJ Quiambao at si Krizette Chu. Si Attorney Trixie naman, medyo hindi ata nadiin eh. Parang medyo konti lang mga nagtanong eh.
At saka meron silang pinapanukalan na parang digital department ba yun? Ibig sabihin ng first, parang iko-control yung mga vloggers. Kukontrolin nila parang ano eh, may guidelines.
Hmm.
Eh, ang YouTube, mga kababayan ko, may guidelines na yan.
Hmm.
Eh, ako nga, na-strike out na ako dati. Nag-ano lang ako eh. Yung sa YouTube, yung parang music lang.
Ah, sa YouTube, oo. Hmm.
Aba, na-strike out na ano. Nabura yung video ko.
Hmm.
<coughs> Mahigpit ang ano eh. Ang alam ko kasi ang YouTube, pwede kang, yung propane ba, yung mga profound, mga pwede kang magmura. O, pwede kang magmura first, pero ako di ko ginagawa yung magmumura ako, mga kababayan ko.
Hmm.
Kaya sa next hearing, ano, paghandaan nyo yung mga tatawagin pa mga vloggers dyan.
Oo, pwedeng ano.
Kasi nakapaghanda sila first eh, yung TriCom.
Hmm.
Oh, ang galing niya ay, Amante, sino ba yun? Si Abante.
Hmm.
Ang galing ng mga tanong. Kahit ayoko sa kanila, pero hanga ako si Paduano, sila Acop yan, sila Pimentel.
Hmm. Ako po, oo.
Magaling si Acop, pulis yan, abogado pa nga yan. Pero, ano, huwag kayong mawala ng pag-asa. Eh, ganun talaga eh, kasi nagano sila eh. Yung TriCom eh, they do their homework. Ang dami nilang tanong. At saka, talaga may mga pinag-iinitan din doon. Yawa, ba't kay Joey wala pang ano? Siguro sa next ano. Ang alam ko, ang target ni Abante, Purge, si ano eh, si Joey Cruz eh. Kaya hindi pa na ano.
Hmm.
Eh, ang problema kasi, basta kung magsasalita tayo, kailangan meron tayong pruweba na dokumento na mapapatunay na ginawa talaga yon. Yung mga nagsasalita ng fake news. Eh, ako tawa, nag-iingat talaga ako nun eh. Kaya, hindi man ako napapatawag, hindi man ako sikat Purge eh. Hindi man ako influencer, di ba?
Hmm.
Nagko-komentaryo lang tayo. Pero kung yung pinaplano ni Roman, ni Congresswoman Roman, na magkakaroon ng parang ikokontrol ang mga vloggers, ay hindi ako sang-ayon nun. Mahirap yun. At isa pa, ididikit ko lang ha. May mga naglalabas sa mga video-video dyan na ang Palawan daw, ang nagmamay-ari daw noon, China raw.
Oo.
Eh, fake news yun eh.
Oo.
May gumawa lang ng video. Yung Palawan sa China daw noon, Purge. Mga 100 years ago or 1,000 years ago.
Oo, ibig sabihin mga gano'n.
And then yung part ng Quezon sa China din daw.
<chuckles>
Ayun. Ano yun? Huwag kayo maniniwala ro. Either totoong DDS ang nang gumawa noon or mga BBM Ensaymada vloggers. Ayun. Huwag kayo maniniwala ro. Helicopter ko po siya na.
<chuckles>
Dali lang. May dumaan na helicopter. Kaya ano, sa next hearing, mga kababayan ko, mga vloggers yan, ay medyo do your homework naman. Eh, naka-score ang TriCom, mga kababayan ko. Although I don't like them, pero pag maganda ang ginawa, eh, siyempre, pupurihin natin kahit na mga kinamumuyaan mo yung mga <laughs> congressman yan, talagang magaling talaga yung ginawa nila Abante, nila Paduano, yan.
Hmm. Hmm.
Kaya ano, ito, unti-unting babalik ako. O may babatiin ako. Ayan o. Nakita ko yung listahan ko. Condolence pala dun sa aming yung sa GC, sa anong tawag doon? Yung sa, ano ko, nakalimutan ko first ko nung Team Okra, sorry ah. Si John Carroll, bigla first inatake yung Martes ng, Lunes ng gabi ata, yung Martes sa gabi. Eh, nag ano pa naman yung first, yung nag feeding program. Yung mga nakukuha niya, na yung mga nagbibigay, yung mga tinutulong niya sa tao.
Oo, tinutulong.
Eh, ganun talaga ang buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord, di ba? Kaya ano lang tayo, mag-iingat din tayo sa kinakain natin at wag masyado magpupuyat. Katulad ko, nagpupuyat. Yun. O, batiin ko na ha. Medyo magulo ang aking, ano eh, parang spaghetti ang aking mga topic eh. Ang huli ko nang habilin, habilin tuloy. Kayong mga kabinete ni Marcos, pag si VP Sara nakulot sa impeachment, ha, hindi nyo kilala mga Dabawenyo. Mababait ang mga Dabawenyo, pero pag nagalit yan, kasi may kaibigan ako Dabawenyo eh. Pag nagalit ang mga Dabawenyo, sige. Ate Ruby Vlog, Cherry Papus Adventures, si Oxystab, Shinjin Vlog Official, Michi Tugang Tigerfield, Charlene Mendrano, si Jane Barona Vlog, Doc Junay, <clears throat> Coach MB, sila Mama Lynn. Pasensya na doon sa mga nire-renew ko, medyo nalilate ha. Na si Amlena Vlog, Tessa Bara, si Inaanak Simply Grace, Nanay Eva TV, si Juban, si Chairman de Motorista, si Kim, and then si Mayang Vlogs, yan, si Chab de la Cruz, si Eldong, tsaka si Bib, and then si Evelyn ng Macau. Sino pa ba? Nawala na bubura na. Yan, sila ano, sila Angel Mix Vlogs, yan. Pasensya na doon sa mga na ano ko ha. Yan, sila Glenn, pasensya na, pasensya na, yung mga ano, nabura lahat eh. Okay na mga kababayan ko, ako ay siguro every week or basta magbablog din ako kung may mga issue-issue mga kababayan ko ha. Medyo ano na, malapit na magmahal na araw, magtika-tika na lang tayo ha. At babalitaan na lang ko kayo kung alam niyo na, utay-utay ako eh. Alam niyo na kung anong sitwasyon ko ha. Medyo kinakaya ko naman mga kababayan ko. Kinakaya pa rin. Eh, ganun talaga ang buhay eh. New beginning, ika nga mga kababayan ko. Paki-subscribe lang ha. Don't forget to like, to subscribe. Pakihit ang notification na lang. Salamat doon sa mga nagre-renew. Salamat po, ingat. Bye. Bye na, Purge.
Bye.